Mambabatas ang lumabas na may kamag-anak, kaibigan o campaign contributors na kontratista ng gobyerno. Sa Senado, nariyan sina Senate President Francis Escudero, Senator Joel Villanueva at Senador Bong Go. Si Villanueva ay dineklara rin sa kanyang SOCE ang donasyon ng New San Jose Builders noong 2022 na nagkakahalaga ng 20 million pesos. Sinabi rin daw sa kanya ng New San Jose Builders na wala silang government contract noon. Pagamat sa ulat ng PCIJ, sinabing nakakuha ng kontrata sa gobyerno ang naturang kumpanya.
Personally ko po, donation or nag-donate po ako kay Senator Chiz yung 30 million. Hindi po galing sa company yon, galing po yun sa akin as a personal.
Si Go naman, kinokonekta sa CLTG Builders na pag-aari ng kanyang ama at Alfrego Builders and Supply na pag-aari ng kanyang half-brother. Pero sabi ni Go, wala siyang kinalaman sa operasyon ng mga kumpanyang ito.